Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ating pong petsa para po ngayong February 4, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Ayan, dito po tayo sa February. Yan ay 2, 4 sa ating petsa, at 25 sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. Pasensya na po sa ingay na naririnig po ninyo. At ayan, simplify muna natin. 0 plus 2 is 2. 0 plus 4 is 4. 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 2 plus 4 is 6. At 4 plus 7 is 11. Sa bandang baba pa rin po, 6 plus 11 is 17. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong 17. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 4 plus 7 is 13. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 17, 13 or 13, 17. Ayan mga idol. At yan, 2 digits din po yung mga numero natin. Kaya bago po natin sila isumada, simplify lang po natin itong dalawang numero natin dito, itong 13 at 17. Unahin natin ang 13, 1 plus 3, yan ay 4. At dito 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, at ito po yung ating isusumada, 4 at 8. Unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4, at 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. At dito na po sa 8, kukunin muna natin itong 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8, at pwede rin ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa atin pong sumada ngayong February 4. Meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 8, 17, 26, at 35. Ganun pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin at pipili po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dito ang 31, 31 at 17.
31, 17, 8 at 22, 8, 22, at 26, 26 at 4. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Sa ating sumada ngayon pong February 4, meron po tayong 31, 17, 8, 22 at 26, 4. Kung nagustuhan po natin itong mga sample po natin dito, pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle po natin mga numero, pwede po tayong kumuha dyan, rumble lang po natin, kaya na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 4, 2025. Maraming maraming salamat po.